Ngayon, ikukwento natin ang isang istorya na baka marami ang nakarinig na lamang, pero ito ay punong-puno ng mga kapanapanabik na detalye. Pag-uusapan natin si Tamar, ang manugang ni Juda, isa sa mga anak ni Jacob.
Tama. Ang kwento ni Tamar ay sumikat sa Biblia dahil sa lahat ng drama na kasama sa kanyang relasyon sa biyenan niya. Ngunit ang pinakakapanapanabik ay siya ang naging ina ng apo ni Jacob, na siyang naging simulang lahi ni Haring David at siyempre ng ating Panginoong Hesukristo.
Nakakabilib, hindi ba? Ah, at ito pa, ang pangalan ni Tamar ay nangangahulugang puno ng palma. Noong panahon na iyon, mukhang pangkaraniwan ang pangalang ito sa Israel. Alam mo ba na ang isang anak at isang apo ni Haring David ay tinawag ding Tamar?
Oo nga! At ngayon susing kilalanin ang buong kwento ni Tamar at malaman ang lahat ng mga detalye ng kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanya.
Heto ang isang kakaibang detalye. Sa kabila ng kahalagahan niya, kaunti lamang ang sinabi ng Biblia tungkol kay Tamar bilang isang tao. Kilala lang natin siya sa pinakamasalimuot na bahagi ng kanyang buhay, at ito ay matatagpuan sa aklat ng Genesis kung saan siya lilitaw sa konteksto ng pamilya ni Juda at Jacob.
Nagsimula ang kwento ng ayusan ni Juda ng asawa ang kanyang panganay na anak na si Er. Pero si Er, hindi siya mabuting tao. Sinabi pa ng Biblia na siya ay masama. At dahil dito, pinarusahan siya ng Diyos. Ang resulta, namatay si Er na iniwang balo si Tamar bago pa sila magkaroon ng anak.
At dito na pumapasok ang bahagi ng Lebirato. Alam mo ba na sa sinaunang malapit na silangan, kapag namatay ang isang lalaki ng walang anak, ang nakababatang kapatid ay kailangang magpakasal balo upang magkaanak para sa namatay?
Tama. Kaya ang ginawa ni Juda, sinunod niya ang kaugalian at ibinigay si Tamar bilang asawa sa kanyang pangalawang anak, si Onan. Ngunit si Onan, hindi rin siya naging mabuting tao.
Eksakto, si Onan ay napakasarili. Tumanggi siyang magkaroon ng anak kay Tamar dahil, ayon sa batas, ang unang anak nila ay ituturing na anak ng kanyang yumaong kapatid na si Er. Ibig sabihin, mawawala kay Onan ang mga karapatan ng pagiging panganay. Kaya ginamit lang niya si Tamar para sa sariling kagustuhan nang hindi tinutupad ang kanyang tungkulin.
Napaka-egoista. Dito, tulad ni Er, Pinarusahan din siya ng Diyos at namatay nang hindi nagkaroon ng anak.
At ngayon, ano na ang nangyari kay Tamar? May karapatan siyang magpakasal sa pangatlong anak ni Juda, pero ang bata ay masyadong bata pa para mag-asawa, kaya't pinabalik muna siya ni Juda sa bahay ng kanyang mga magulang na nangakong kapag lumaki na ang bunsong anak ay ipapakasal ito kay Tamar.
Pero habang tumatagal, unti-unting nagbago ang isip ni Juda. Ayaw niyang ibigay ang kanyang bunsong anak kay Tamar. Sa katunayan, nakikita niya si Tamar na tila may dalang kamalasan sa kanyang pamilya, imbes na kilalanin ang kasamaan ng kanyang mga anak.
Dito na naging mas kapanapanabik ang kwento. Nang malaman ni Tamar na hindi tutuparin ni Juda ang kanyang pangako, gumawa siya ng isang hakbang upang matiyak ang kanyang karapatan na magkaroon ng mga anak at maprotektahan ang kanyang dangal.
Tama! Matapos mamatay ang asawa ni Juda, pumunta siya sa Timna, kung saan ginaganap ang pag-aahit ng mga tupa, isang malaking pagdiriwang noong panahon na iyon na may mga ritual na paganismo at sa ilang kaso, mga kultong patutot.
Nang malaman ni Tamar na pupunta roon si Juda, nakita niya ang tamang pagkakataon. Pinalitan niya ang kanyang mga damit ng balo, nagtakip ng belo upang hindi siya makilala ni Juda, at pumunta sa entrada ng Enaim sa daan patungong Timna.
At nagtagumpay ang plano niya. Nang makita siya ni Juda, inakala niyang siya ay isang patutot at ninais na makipag-ugnayan sa kanya. Nangako siyang magbabayad ng isang kambing. Pero si Tamar, ah, si Tamar ay napakatalino.
Talaga, hiniling niya na mag-iwan muna si Juda ng isang panagot hanggang sa dumating ang kabayaran. At alam mo ba kung ano ang hiningi niya? Ang kanyang selyo, ang kanyang tali, at ang kanyang tungkod. Ang mga ito ay mga personal na gamit na nagpakilala kay Juda, isang napakatalinong hakbang mula kay Tamar.
Hindi nag-isip si Juda ng mga magiging kahihinatnan at sumang-ayon. Iniwan niya ang kanyang mga gamit kay Tamar at nagkaroon sila ng relasyon. Pagkatapos nito, bumalik si Tamar sa bahay ng kanyang mga magulang at muling isinuot ang kanyang mga damit ng balo, na parang walang nangyari.
Makalipas ang ilang araw, sinubukan ni Juda na ipadala ang kambing bilang kabayaran, pero hindi natagpuan ng kanyang kaibigan ang anumang patutot sa lugar. Nawala kay Juda ang kanyang mga panagot.
Ano kaya ang mangyayari sa susunod? Kung ikaw ay curious, patuloy lang sa pakikinig dahil marami pang nakakagulat na pangyayari sa kwentong ito.
Halos tatlong buwan makalipas ang lahat ng ito, isang nakagugulat na balita ang dumating. Nalaman ni Juda na si Tamar ay buntis. At alam mo ba ang unang inisip niya? Na si Tamar ay nagkasala ng pangangalunya.
Galit na galit siya. Hiniling pa nga niya ang pinakamataas na parusa para sa isang babaeng nahatulan ng pangangalunya noong panahon na yon.
Gusto niyang si Tamar ay sunugin ng buhay. Napakamalupit, di ba?
Oo, pero teka lang, may plano si Tamar. Bago pa maisagawa ang malupit na parusang ito, ipinadala niya ang kanyang mga gamit kay Juda. At ano ang sinabi niya? Ako'y buntis sa lalaking may-ari ng selyo tali at tungkod na ito.
Grabe, iyon ay isang napakagandang plano. Kasi noong panahon na iyon, ang tatlong bagay na iyon ay talagang hindi mapapasubalian. Ang isang selyong silindriko, halimbawa, ay ginagamit para patunayan ang mga dokumento, tulad ng isang personal na lagda. At ang tungkod? Isang simbolo ng autoridad, madalas na may marka ng may-ari na inukit dito.
Walang maitatanggi. Agad na kinilala ni Juda na siya ang may kasalanan at na si Tamar ay, sa katunayan, kumikilos ng tama. Siya mismo ang nagsabi, mas makatarungan siya sa sa akin. Dahil dito, si Tamar ay naligtas mula sa isang nakakatakot na parusa.
Tama. At pagkatapos nito, malinaw na sinabi ng Biblia na hindi na muling nakipag-ugnayan si Juda kay Tamar. Ngunit sa kanyang pagbubuntis, nagkaroon siya ng dalawang anak na lalaki, ang kambal na sina Perez at Zera. At may nangyari pang nakakatuwa sa sandali ng kanilang pagsilang.
Totoo, una ay inilabas ni Zera ang kanyang kamay at iniisip ng hilot na siya ang magiging panganay, kaya itinali niya ang isang pulang sinulid sa pulso nito. Pero ibinalik ni Zera ang kanyang kamay at ang unang lumabas ay si Perez.
Kaya tinawag siyang Perez, na ang ibig sabihin ay pagsabog o paglabag, dahil nilagpasan niya ang kanyang kapatid sa huling sandali. Muli, makikita natin ang tema ng mas nakababatang kapatid na umaangat kaysa sa mas nakatatanda, isang bagay na madalas mangyari sa kasaysayan ng lahi ni Abraham.
At siyempre, hindi basta-basta si Perez. Siya ay naging ninuno ni Haring David at kalaunan ni Jesus Kristo. Kaya tingnan mo ang pag-ikot ng kwento. Si Tamar, isang banyaga at balong, walang kinalalagyan, ay napabilang sa lahi ni Jesus.
At hindi lang siya. Mayroon ding ibang mga banyaga sa listahang iyon, tulad ni Rahab at Ruth. Wala sa kanila ang perpekto, at noong panahon na iyon, parang imposible na magkaroon sila ng mahalagang papel sa bayan ng tipan ng Diyos.
Ngunit pinili ng Diyos sa kanyang walang hanggang biyaya ang mga babaeng ito upang dalhin ang lahing magdadala kay Kristo sa mundo. Ipinapakita nito ng malinaw na ang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa mga merito ng tao, kundi sa biyaya ng Diyos.
Tama.
At ang kwento ni Tamar ay nagtuturo sa atin na kahit nasa gitna ng komplikadong mga sitwasyon, may perpektong plano ang Diyos.
Bukod sa lahat ng ito, may isang napakagandang aspeto sa kwento ni na Tamar, Rahab at Ruth. Sila ay mga banyaga at ang kanilang mga kwento ay nagpapakita ng lawak ng biyaya ng Diyos. Si Kristo, ang dakilang inapo ni Abraham, ay dumating sa mundo sa pamamagitan ng kanilang lahi, tinutupad ang lahat ng mga pangako ng tipan.
Tama! Si Jesus ay ipinanganak mula sa lahi ni Isaac na itinatag sa kanyang anak na si Jacob. At sa pamamagitan ng sambahayan ni Juda, sa pamamagitan ng lahi ni Perez, anak ni Tamar, nagpatuloy ang pangako. Kalaunan, si Rahab at Ruth ay napabilang din sa lahing iyon.
Nakakabilib kung paano ang mga babaeng ito, na sa ibang pagkakataon ay baka hindi pinansin, ay nagkaroon ng mahalagang papel sa kasaysayan ng kaligtasan. Ipinapakita nito ng malinaw na kay Kristo, ang biyaya ng Diyos ay lumalagpas sa lahat ng mga hadlang at umaabot sa mga tao mula sa lahat ng lahi, wika at bansa.
Si Jesus Kristo ay hindi lamang ang tagapagligtas ng mga Hudyo. Siya ay ang tagapagligtas ng buong mundo. Iyan ang dahilan kung bakit kailangang ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao, walang pagbubukod, walang diskriminasyon. Ang kwento ni Tamar ay isang makapangyarihang patotoo ng lawak ng pagmamahal at biyayang ito.
Ah, kaya nagustuhan mo ba ang kwento ni Tamar? Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kakilala at mag-iwan ka ng komento dito sa ibaba kung ano ang natutunan mo sa kahangahango.